Hi guys, magandang hapon. Alas 12:25 ng hapon. Ayan, kumusta po kayong lahat? Pasensya na po pala, hindi ako nakapag-vlog ngayong laot namin. At sa pagmamadali ko naiwanan ko yung cord ng aking charger. Kaya hindi tuloy ako nakapag-charge sa power bank. Nalobat yung aking cellphone kaya hindi na ako nakapag-vlog. At ayun ang aming nahuli ay kakaunti lang, hindi kumakain yung isda. Siguro ano pa, dala pa siguro ng ano pa yung dagat, kakakalma lang. Kaya siguro ayaw kumain. Ayan guys, nandito pala ako sa bali. Ito yung ano namin, kusina. Hindi pa naaayos. Kailangan pa ng budget. Yung naayos pa lang eh, ito yung ano, yung sa may tapat ng higaan namin. Ayan, may bubong. Tapos ito na dingding na ito, yung dati pa ito. Tatanggalin pa ito guys. Ayan. Tatanggalin pa yan. Kasi ito na yung bago na itong haligi ito. Ayan o. Oh. Ito yung bagong haligi. Tapos ito, na may tali. Ayan, na may tali. Tapos ito yung ano, yung bubong. Pakita ko lang sa inyo mga kapising. Ayan guys, ikot ko lang kayo. Ito yung ano, hindi pa naaayos eh, ano. Ito nga yung ilaw ko dito. Ayan yung ilaw na dati. Tapos yung ano ko, yung kalang ko nandito lang muna sa lamisa. Kasi doon yan sa labas. Dito ko ano yan oh. Diyan. Kaso nung bumagyo, nasira yung bubong. Nilagyan ko muna ng trapal. Ayan. Yung lababo ko nandoon. Ayan guys, nandito ako sa labas. Excuse me. Ayan yung aking dito ko ano, nanguhugas ng pinggan. Ayan, may hugasan pa nga oh. Ito sa amin mga kapising. Dalawang araw lang ang ano ng ulan. Ayan yung kalang ko dito ay nakalagay oh. Tapos ito, natanggal yung bubong.
Sisipunin tayo. Ito, totally tanggal ang bubong dito, nagiba. Ito na ngayon yung bagong ano, yung bagong haligi. Ayan oh. Ayan oh. Bali apat. Kahoy lang muna. Kahoy lang muna haligi. Tapos ito, na dingding na ito, tatanggalin ito. Ayan. I-aatras yan dito sa labas ng haliging ito. Ayan oh, sa apat na haligi niyan. Bali dito niyan tatapat na ano, dingding dito sa labas ng haligi. Luluwang na ito. Grabe, lakas na naman ng ulan guys, you know. Kita nyo yan, oh. Oh. Mula pa kanina umaga. Tapos ito, pipilapan ko rito guys. Kasi pag umuulan, ayan, baha dyan. Dito sa loob. Ayan, bumabaha yan dito guys sa loob. Kaya kailangan pilapan. Kailangan ng malaki-laking budget. Ayan, yung aking pamingganan eh, dito lang muna sa may labas. Oh. Ayan oh. Ayan, yung naayos ko lang guys, yung bubong pa lang. Bago yan. Kasi yung sa bagyo ay dadalawang pirasong yero lang ang naibigay sa amin. Partially lang naman kasi ito nakasamang aking bahay. Pero kung tutuusin ay ano na to, totally na to kasi tagilid na ito guys oh. Oh, tingnan nyo yung ano oh. Ayan, dyan mo makikita na tumagilid siya ng ano oh, kasi yung dingding sa ibaba nayupi na. Ayan yung palatandaan na tumagilid na talaga ng ano yung bahay. Ayan, diyan kami natutulog ng asawa ko. Ito yung ano, yung bagong bubong guys oh. Bali 18 na piraso na yero. Kasi siyam dito sa kabila, siyam din dun sa kabila. Kaya 18 piraso yan. Tapos puro coco lumber lang yung ano, tapos may kunting good lumber din. Kasi ayun nga, wala tayong masyadong budget. Ayan. Yung ating mga sound trip, hindi, wala pa sa ayos. Ayan, dalawa yan oh. Nandito sa loob yung isa. Ayun, nandun sa may Durabox. Ayun oh. Ayun yung isa. Tapos ito yung isa. Ito, ginawa ko lang ito guys. Ayan. Malakas-lakas din. Ito ay 15. Tapos yun ay 12.
Ayan, ito ay subwoofer. So, nagkaroon pa ako ng ano, lagayan. So ayan guys. Bali wala po akong upload ngayon dahil hindi nga ako nakapag-vlog sa laot at ayun nga, nalobat yung cellphone ko tapos malapit na rin masira. Nagbabayolet na yung screen sa bandang taas. Malapit na yata ito masira. Pag nasira to, wala na akong gagamitin. Wala pa akong pambili. Ayan. Ayan guys. Nais ko pong muling magpasalamat sa inyong lahat sa patuloy na suporta at pag-aantay ng aking mga upload. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat at shout out po sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Abang-abang na lang po kasi sa ngayon malakas na naman po ang laot. Ayan, napakalakas na naman ang hangin tapos malakas ang ulan. So mag-aantay na naman po ulit kami kung kailan ito kakalma ang ano na ito, dagat na ito. Baka ano na, sa next month na, baka February na kami makalaot. So ayan guys, sa muli, Pandan Fishing Adventure. Sa ano na lang po, pagka may adventure na lang po tayo sa laot ang shoutout. Ayan, Pandan Fishing Adventure. Maraming salamat po. Ayan, thank you so much and magandang araw po sa inyo lahat.